Boss, ito ituturo ko na naman sa inyo. Kasi nilagyan na daw ng tawas daw. Hindi pa rin nawala ang putok. Mga boss, may humabol sa atin, si Tropa. Ayan ang motor niya. Anong year model nito, sir? Ano to? Second hand lang. Bago mo lang bili. Tapos, bago tayo mag-umpisa dito kay sir, maraming nagtatanong sa akin about sa putok. Kahit nilagyan na ng tawas, hindi pa rin nawala. Mamaya mga boss. Bago natin umpisahan, shoutout muna natin si sir. Yes, sir, taga saan kayo, sir?
Taga sir, nakabulaknin.
Bulaknin. Ang problema ng iyo ay
Kung kabyo, matigas, pagka nakarita. Pagka nagbabawas ka, matigas.
mahirap, madalit sabi, mahirap magbawas, mahirap magdagdag.
Pagka nagdagdag, okay naman sa magdagdag. Pero pag nagbawas.
Sa bawas lang. Ayan, yun ang naging issue nung kay sir. Ang kay sir naman ay 2018, ano sir? Pag mga ganun boss, check natin to dito. Wala tayong ibang i-check. Ito, hugutin natin to. Ito. Itong cambio niya, itong shifting ano niya. Baka ito ay na-disalign dun sa kabila. Mamaya papakita ko sa inyo kung alin ang tinutukoy, kung madidisalign din. Nangyayari din yan. Mabilis magdagdag, mahirap magbawas. Ayan, dito naman, sa tingin ko, goods naman ang ano, nabalik naman, oh. Wala namang problema. Tapos dito tayo kay sir. Sir, nakailang pagawa ka na?
Mga dalawa.
Yun yung hindi maalis-alis ang putok. Yan mga boss, ito ituturo ko na naman sa inyo. Kasi nilagyan na daw ng tawas daw. Hindi pa rin nawala ang putok.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Madalas sabi, dalawang paggawa na siya. Iba-ibang mekaniko mga sir. Nandyan pa rin ang putok. Ito ang tunog niya mga sir. Ayan, tinakpan na no. Sa mga gumagamit dito, mamaya explain ko sa inyo. Ito pala ang tunog boss. Start mo nga sir, para marinig nila. Sige boss. Bombahin mo sir. Yung pinakamalakas. Ito yung tunog mga sir, oh. Ayan mga boss, naputok talaga. Ganito mga sir, tuturo ko sa inyo, pabilisan lang to. Ayan, makakuha na naman kayo ng alam. Pero yung iba dyan, panay silip, hindi naman nakapalo.
Gago!
Boss, follow mo na ako. Siguradong marami kang matutunan sa akin. Ganito mga sir, katulad dito kay boss, tinakpan na, namumutok pa rin. Ito na ang pinakadabis nyong gawin. Ituturo ko lang sa inyo ha, kakalasin lang natin tong apat na tornilyo sa head. Ayan, itong apat na to. Tapos mapakita ko sa inyo kung alin ang tatakpan. Mga idolo, sa mga mahilig magla pumusta dyan, sa PBA, NBA basketball, MOBA game, online casino. Yan mga boss, saktong-sakto sa inyo, 1xBet para sa inyo mga boss. Try nyo boss, legit yan boss. Madali lang, hanapin nyo lang ang aking link sa comment section, tapos click nyo, tapos pa-register kayo gamit ang promo code na Kulaog31 mga sir. Makakuha ka ng 7,000 bonus sa unang deposit mo mga idol. Kaya napakaganda. Madali lang mag-cash in, cash out mga boss gamit ang GCash, PayMaya, tsaka bank transfer. Kaya mga boss, magpa-registered ka na, gamitin mo ang aking promo code Kulaog 31. Yun mga sir, subukan nyo sir. Masarap maglaro. Promise. Yun mga boss, kalas na. Ito yung namumutok kanina, no? Ayan. Ang gagawin nyo, lalagyan lang ng gasket maker. Tapos gugupit lang kayo ng lata na manipis. Ayan. Itong latang to, kinuha ko lang to sa head gasket ng rider. Gugupit ka lang ng lata, tatakip nyo lang dyan. Ayan. Kaya namumutok to, boss. Kaya ko tinakpan yan kasi tinanggal na rin naman ng ano. Ayan. Yung air breather niya. Kaya nagkakasingaw yan kasi hindi niya maiipit ng ayos yung pinaka ano nito. Nasa loob nito yung pinakabakal na sa tayo lang. Hindi ko makakita. Basta pagka gumamit kayo ng ganitong takip, kailangan takpan nyo na yung nasa loob doon sa head. Kasi pwedeng sumingaw gawa nito. Kasi ito, hindi naman talaga to fix eh. Ayan, may mga butas pa sa magkabilang dulo. Ayan, may mga butas. Ibabalik ko lang, boss. Yun lang ang gagawin. Pag namumutok, pag hindi na kaya sa tawas, ganito lang ang gagawin nyo. Tatakpan ng bakal yung butas. Kasi yung butas na yan, diretso yan dito sa exhaust pipe. Kaya pag sumingaw to, pwedeng mamumutok talaga. Yan ang pinakadabis na paraan. Kung sakasakaling namumutok, kahit ilang mekaniko, pag hindi alam to, mamumutok pa rin yan, sir. Tapos testingin natin ngayon kung meron pa. Ayan mga boss, binalik ko na. Tapos ito yung kay sir, na andar na. Ayan. Bubumbahin natin ulit, boss. Babumba nga ako ulit kung okay na. Okay na, boss. Saglit lang, ano. Nakadalawang mekaniko, pantatlo. Pagka yun ay umingay pa rin, pantatlo na ako. Siya, palitan mo na ng ipay para maiba. Yun lang mga kulaog! Nakuha na naman kayo ng alam. Hindi pwedeng sumubok pag hindi gusto. Lipat ka sa iba. Maraming salamat.